Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ang social media post ng ama ni Ricci Rivero na flinex ang litrato ng kanilang pamilya kasama si Leren Mae Bautista. Nilagyan niya ito ng makahulugang caption tungkol sa maayos na ugali at respeto sa minamahal at hindi lang pakitang tao. Ani Ruzcko Rivero sa kanyang Instagram post. Yun naman ang hindi totoo. Plus, importante yung maayos na ugali at pagrespeto sa minamahal mo at hindi lang pakitang tao para mapag-usapan. Yun naman ang sobrang layo at yan ang sigurado ako. May God bless you always mga anak. Ang post ng ama ni Ricci ay sa gitna ng pambabatikos sa kanyang anak at kay Leren Mae matapos aminin ang relasyon. Suportado ni Leren Mae ang post na ito ng daddy ni Ricci at nirepost ito sa kanyang I G. Bago nito'y nagpost ang ex ni Ricci na si Andrea Brillantes ng lyrics ng kanta na nagsasabing ayos lang sa kanya kahit palabasin siyang kontrabida kung ito ang magpapagaan sa pakiramdam ng taong pinatutungkulan niya. Ano sa palagay mo? Hindi ba maayos ang ugali ni Andrea? At pakitang tao lang ba ito?